Hi guys! Dito po ako ngayon sa Station one, beachfront ng Boracay. Month of April po ngayon. Kung napapansin ninyo, ayan, malapulbo po ang buhangin dito at puting-puti talaga. Kung napapansin nyo guys, yung kulay green dyan sa may tubig, lumot po iyan guys. But don't worry, malinis po iyan.
Mal at
Pwedeng pwede po kayong maligo dyan. Bali, tanghaling tapat po ako dyan nag-video.
kaya
Kaya medyo konti lang po yung mga tao dahil sa sobrang init ng panahon. Kaya advice ko lang sa inyo guys, pupunta po kayo sa dagat, lagi po kayong magbaon ng tubig para iwas heat stroke po.
pag
At eto nga pala guys ay dating mga lumot. Ay mga lumot na tinambak lang dito sa gilid, na galing mismo sa dagat.
ay
At alam nyo ba guys, original color po niyan ay kulay green, katulad dito sa kinakalkal ng mother-in-law ko.
ang
Ayan po yung natural na kulay niya. Pero pag tumagal, nagiging kulay puti po yan. At parang nagiging pulbo siya na parang buhangin din. Sabi nga nila, ito daw yung sekreto kung bakit pinong-pino at sobrang puti yung buhangin dito sa isla.
sin kung
So yun lang guys, share ko lang. Maraming salamat po sa panunood. Ingat!